Nananatili pa ring stable ang supply ng tubig sa Metro Manila habang humaharap ang bansa sa banta ng El Niño phenomenon. Sa pagpupulong ng Task Force El Niño, tiniyak nina Environment Undersecretary Carlos Primo David at National Water Resources Board Executive Director Attorney Ricky Azardon na patuloy ang kanilang pagsisikap na masiguro ang water security ng bansa alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Iniulat rin ng dalawang opisyal kay Defense Secretary Gibo Teodoro na siya ring tagapangulo ng task force na nakikipag-ugnayan ng mga private water concessionaires sa gobyerno upang i-monitor at ayusin ang mga tagas ng tubig mula sa mga tubo sa Metro Manila. Batay sa pinakahuling monitoring ng PAGASA ngayong umaga, aabot ngayon sa two hundred eight point four five meters ang level ng tubig sa Angat Dam, mataas sa critical level na one hundred eighty meters. Nagpapakalat na rin ng D E N R at N W R B ng information at education campaign materials tungkol sa water conservation at recycling.